Yan mga kaidol, uh, good morning, good morning sa lahat mga kaidol. Uh, sa ngayon mga kaidol, naata karon diri sa ato ang mini farm mga kaidol, naata karon diri sa ato ang palaisdaan sa tilapyahan po mga kaidol. Uh, sa ngayon mga kaidol, uh, update ko kayo sa ating tilapia kahapon. Nandito po sila ni Inday Diaries, sila Punats T V, sila ni La Joy Vlog. Ah, Joy, Joy, ah, Joy ba to iyang pangalan? Yung mga kapatid ni ni Inday Diaries. Uh, naman say fish pan po, nagbuhi po siya. Uh, gitry niya sila namingwit kahapon. Medyo malaki na sa dalawang ban po mga kaidol. Uh, hapit na po sa isa kapad po mga kaidol ang ilang tilapia. Sa ngayon, ah, ah, magpakain po tayo ng ano, ah, alagang pato. May ano, sobra naman sa ning gidungag na mo nga kamuting kahoy, hindi na naubos. Tapos uh, medyo ano na siya mga kaidol, hindi na po siya makaon kay medyo hapit na siya na panos. Uh, ato lang po na ipakaon mga isang ano, slopin. Yan. Uh, ito po mga kaidol, uh, sa ngayon <clears throat> hindi ko natapos na itong uh, napakain ang ating tilapia mga kaidol kay <clears throat> sayo kay ko na maho ganina. Yan, nagpalutaw-lutaw na lang sila mga kaidol. Medyo di kayo siya makita mga kaidol. <clears throat> Uh, makabili tayo ng ano, parang dalawang kuha sa kamera. Sana swerte tayo mga, mga kaidol. Ito, yan. Ito mga kaidol. Tapos uh, dito, dyan, doon. <clears throat> Suruyan tamo diri sa ating kwan. Dalawang buwan pa kapin mga kaidol sa ating pag <clears throat> pagsimula. <clears throat> Excuse me. Yan po mga kaidol, ah, medyo update ko kayo sa aking mga alagang pato mga kaidol. Ito, marami ng ano, tubig oh. Oh. Tapos dito po mga kaidol, naapo na hanggang dulo. Doon oh, kita nyo yung fish pond. Itong uh, technique ko mga kaidol, itong bago, may bago kong ginagawa. Ito mga kaidol, itong tubo. Sa ibabaw lang to mga kaidol. Ya, dinagdagan ko ng lupa para makapasok doon sa kabilang ano, fish pan. Dito lang yan kinuhang tubig doon. Doon ko lang paaga sa niya padulong papunta ng fish pan sa kabila. Tapos dito paawas na po dito, paawas na po diri ah sa dito mga kaidol. <clears throat> Ganyan lang talaga mga kaidol. Ah, teknik-teknik lang yan sa pagdiskarte kung paano mag ano, magpalagay ng tubig.
Kahit isa lang ang agyanan sa tubig, at least pasul, uh, padiretso naman siya diri hanggang sa dulo mga kaidol. <clears throat> Sa ngayon mga kaidol, tara, samahan niyo ako. Uh, hindi na ko mapakita sa inyo kung magpakain tayo ng ano, tilapia kay tapos na uh, napakain. Uh, sa ngayon mga kaidol, uh, diri naman tayo sa ano <coughs> si sa ating alagang ano, pato. Nandiyan na itong mga alagang pato, naghihintay na yan. Oh, yan oh. Mainit yan mga kaidol oh. Haba yung net natin. Tapos uh, yan, tanggalin na natin itong ating ano. Yan mga kaidol, kay alambre lang ang ano, pangsira natin mga kaidol. Yan. Yan lang sa mga kaidol. Yan. Tapos na buksan mo. Pasok tayo mga kaidol. Yan. Balik na to diri sa ubos kay basig manlupad sa mga kaidol, mugawas. Kapoy si gukod. Maiglas na po sa mga kaidol. Ito, tuloy-tuloy na lang natin ano, video mga kaidol para ano, para wala hindi na tayo mag-edit-edit. Yan ating mga alagang pato. Pero sa ngayon mga kaidol, ah uh, <clears throat> nalipay jud ko mga kaidol kay ano na siya mga kaidol, may itlog na. Nag-itlog ng ating alagang pato. Ya, tapos dito sa sa ano, sa ilalim sa punuan ng lubi mga kaidol. Hawiyas ang kamot sa paggunit cellphone eh. Lami na to. Yan mga kaidol. Oh, dalawa na mga kaidol. Dalawa na ang iyang itlog. Mga kaidol, pakita ko sa ano, likod ng kamera mga kaidol para makita nyo. Nara mga kaidol oh. Dalawa na yan. Yan. Uy, tatlo. Tatlo na. Tatlo na mga kaidol. Yan, tatlo na. Very good. Tapos mga kaidol, ayan oh. Yan oh. Yan natin mga alagang pato. Yan. Tapos mga kaidol, magpakain tayo. Yan. Yan, ito po mga kaidol oh. Ating ipakain. Yan. Yan.
Hmm, di mo mag-ilog. Apay daghan. May daghan. Ilog siya mga kaidol. Tangon to diha sa kuan. Para ito mga kaidol, pag ano, pag wala akong mabili ng mga course, magkuha lang ko og ano, kamuting kahoy sa dito sa amin. Kasi marami naman po ng mga tinanim. Medyo tag dalawang taon na po yung edad niya sa ano, kamuting kahoy natin. Ah, yan mo yung kinakuha ko mga kaidol para ipakain. Ganyan lang. Mga isang kaldero lang yun mga kaidol. Okay na kayo. Isa kapunuan, isa ka kaldero ah. Kahit saan kayo mga kaidol. Usay mo sobra pag ano siya kay labi nagdaghan kay unod. Ano? Ito mga kaidol. Hindi yun masayang ang ating ano tinanim. Kasi pwede natin siya ipakain sa mga ano, sa mga laga. Hmm. Inom din tubig. Mamaya ito mga kaidol, maubos to yung mamaya. Pero at least uh, sana maka makapamiso na tayo mga kaidol, madagdagan na natin ang ating mga tilapia. Ay, tilapia. Yung pato pala. Pag mamiso yung itlog niya, di ba? Galing. Yun di diyan oh. Pakita ko sa inyo mga kaidol. Tara, samahan niyo ako mga kaidol para makita ko uh, saan nagsimula ang magpakuha ng ano tubig. Doon talaga mga kaidol. Tara. Yan. Very good. Mana. Tapos uh, tara mga kaidol. Ito pakita ko sa inyo uh, ang dito nga nagsimula yung tubig padulong sa ano pinakadulo mga kaidol. Yan. Ito. Ano siya dire mga kaidol. Ah, yan oh, kita niyo yung ano dire sa dulo. Yan. Diyan siya nagsimula, diyan. Nagagas kana.
Hmm. Kita ko sa inyo para ano. Ayan oh. Nag-agas na siya mga kaidol. Pag diha kanang may diri mga kaidol, diri sa may lansones da sa ilalim, may tubo diyan, papasok diyan, papunta doon, tapos papunta paana sa diya mga kaidol, di ba? <clears throat> Ah, sa sunod mga kaidol, update ko kayo. Ah, diri tayo mag ano, maglagay tayo ng kubo para ano, pag moabot tong ano ating bago na pong chapter nga paglagay ng tilapia, pag ma-harvest na to lahat, ah, maglagay na tayo ng kubo para may tambakan tayo sa mga page para naay kasilungan po nato. Maglingkod-lingkod ta diri mga kaidol. Kini imo na to nagpayag diri ah. Yan. Yan mga kaidol. At sa ngayon, ah, thank you so much pala sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta. Kang Angelita, shout out. <laughs> Ya, si ano, si ah taga laing ba, taga ibang bansa si Peter ba yun? Peter. Yan, shout out sa iyo mga dalawang supporter na ko mga kaidol. Kanunay yun ako makita sa comment section yun mga kaidol. Thank you so much. Nga palagi jud mo nanonood. <clears throat> Yan. Kaidol, ah, maraming salamat yun sa inyo da mga kaidol. Ah, thank you, thank you so much. Yung ating mga tilapia oh. At salamat sa kahapon nagbisita sa akin dito sa nila sa magkapatid na ni Inday Iris, ni R R, ni Joyme, ni Nalin, ni Mads Lorna. Yan, shout out sa inyo lahat. At thank you so much. Sa diri lang tayo magtatapos at maraming salamat sa inyo. Bye bye.